Ito ang aking pang-araw-araw na sikreto upang manatiling malusog at mabawasan ang pananakit ng likod ng hindi nagpupunta sa spa o gym. Magnetic Massage Round Mat, may maluwag na disenyo at isinama ang mga magnetic point upang pasiglahin ang mga acupuncture point sa talampakan. Nakakatulong itong suportahan ang sirkulasyon ng dugo at bawasan ang pag-igting ng kalamnan. Tumayo ka lang at paikutin ang dahan-dahan sa loob ng 10 minuto araw-araw. Pakiramdam mo ay gumagaan ang iyong katawan, mas slim ang iyong baywang, at mas flexible ang iyong mga binti, maaari pang mabawasan hanggang 3-5 cm. Malambot, matibay, at magandang pakarga. Angkop ito para sa lahat ng edad, lalo na para sa mga matatanda o sa mga laging nakaupo sa opisina. Kung gusto mong magbawas ng timbang at pagbutihin ang iyong kalusugan nang hindi na kailangang pumunta kahit saan, ito ang perpektong pagpipilian. Mag-order ngayon at makuha ang 50% off mula 1,000 peso ngayon, 499 peso na lang. May free gym rope pa. Quality na, mura pa. Ano pang hinihintay mo? Magsimula sa 10 minuto, pagkatapos ay unti-unting taasan hanggang kalahating oras. Pagkaraan ng ilang sandali, makikita mo na ang iyong kalusugan at ang kalusugan ng iyong mga magulang ay higit na mabuti.